Mag-live-in partner napaslang sa pananaga sa loob mismo ng kanilang bahay. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Duguan at wala ng buhay nang matagpuan ng mga otoridad ang mag-live-in partner sa loob mismo ng kanilang bahay sa Daraga, Albay. Kinilala ng mga otoridad ang mga biktima na sina Joel Milyare, singkwenta y nuwebe anyos, at Gloria Lorena, sesenta y kwatro anyos. Nadatna ng mga rumesponding pulis ang duguang sala, gayon din ang tulugan ng mga biktima na may mga taga sa iba't ibang parte ng katawan at bolo sa tabi ng katawan ng isa sa mga ito. Ayon kay Risa Lotivio, anak ng isa sa mga biktima, selos ang posibleng pinag-ugatan ng insidente na siyang laging pinagtatalunan ng kanyang ina at ng ka-live-in nito. Sa ngayon, nagkasana ang mga pulis ng malalimang investigasyon sa nasabing insidente. Yan ang aking news scoop. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.